Ah, good morning. Shout out sa mga ano guys. Dito kami sa Barangay Manggaan, Santol, La Union. Isa po ito sa lugar na napakaganda. Kung makikita nyo naman po ito oh. Oh, dinarayo ito ng tao dati. Dahil napakaganda pong lugar talaga nito. May mga nagpipiknik dito, kaya lang ayon sa balita, nakakatakot itong lugar. Kasi kaya kang kainin ng ahas, laki. Lalaki ng mga ahas dito guys. At sana matimingan natin para makita ko at maniwala ako na may ahas na malalaki. Yan oh. Oh, sarap paliguan yan. Oh. Ah, dito nagbabag, nag-ano si ano, yung mga dala, yung si ano, yung dito siya pumupunta. Ang guys, oh, ang ganda ng lugar oh.
Dito nagpipiknik sila.
Sino ba naniniwala sa inyo na may mga engkanto? Parang lugar ng engkanto nga ito. Oh. May nagpipiknik dito eh.
Ito, may butas kaya rin.
Ayun, oh, may butas.
Nagpunta kami, may tubig, may tubig dyan.
May tubig yan.
Hmm, may tumutulo. Doon wala.
Ibig sabihin, hindi hindi nawawala ng tubig ang lugar na to.
Mas malakas dito.
Sige, hanapin natin. Punta tayo doon.
Diyan, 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 <laughs> diyan, nakatungtong.
Nandyan yung ahas.
Diyan, pag yung flat. Eh, wala na siguro ngayon yan.
Ayan. Sana dumaan lang siguro yun. Laki daw ng ahas dito.
Diyan.
Kaya daw kainin ng isang tao.
Summer. Yung summer.
Ay, sus.
Eh.
Ayan. Pwede mangyari na may mga ahas sa lugar, Lino.
Oo, ayan o.
Ayan.
Ano, masukal.
Saka guys, nakakita ba kayo ng ano, lumilipad na butter? Ano yun? Dragonfly. Ayan oh, dragonfly oh. Oh, lumulutang siya sa tubig. Oh. Oh, ibang klase oh. Oh. Oh, parang engkanto. Lumulutang sa tubig oh. Pwede siyang lumutang sa tubig eh.
Ingat yan, Kuya Arnel. Ay, sabi ko.
Ah, dito. Doon sa bato nakaano yung ano.
Sa bato, naka, nakahiga lang na gano'n.
Pwede kasi ano.
Tingnan mo naman ang lugar. Hmm, rock dito yun.
Nakakatakot na itong lugar.
Dito, dito sa nakakano, nakabalandra. Dito nga, umakyat ako dito. Sipat ako dito.
Dito. Doon ba?
Sipa ko, takbo doon.
Pwede ito kasi lugar to na ano eh.
Hmm.
Dayang bato eh.
Pero no, summer, walang tubig to, wala.
Wala.
Ano, may hipon oh. Napatay.
Ay, oo.
So, may pipiknik dito, nanghuli ng
Gandang lugar guys. Pero parang nakakatakot.
Batay Santol.
Hindi santol yan. Yan yung malalaking ano. You know, yung kinakain. Oh, tamis niyan.
Dito, dito, doon nga pumunta. Pagtapak ko nga rin.
Igos ang tawag yan eh. Igos. Ayan oh. Yan yung igos. Ayan, subukan nga natin. May napakalaki daw dito ng dragon eh. Ang bihira naman. Lord, wag, wag. Wag lumabas. Gumanon siya. Whoosh. Pwede dito, ah, Lino, mangyari na mayroong mga ganon.
Mayroon talaga, nakita na namin ito.
Saan dito siya?
Hindi, doon yan, yan o. Yan kwan na.
Ah, dyan, dyan, dyan.
Pumasok na.
Ayan oh, mga bato lalaki oh.
Kaya, kaya hindi na kami tumuloy.
Oh, lalaki ng bato.
Takbo, takbo ah.
Titingnan mo ah. Hindi yan kumikibo eh. Bigla ka na lang dadakmain yan. Wala tayong itak na dala eh. Si Jesus lang ang kasama natin dito.
Hmm, yung mga butas-butas.
<laughs> Nakakatakot talaga dito. <laughs> Sos.
<laughs>
Pwede mangyari na may mga dragon dito.
May, may bunga ka na ganito dala namin, naiwan namin. Yan o.
Ang laki namang ahas no.
Yun, pero
Ha? Oh, may nyug pa na nakatanim. Hayaan mo na yan. Lalaki na yan dyan. Halika dito.
oh, yun na <laughs> yung butas-butas.
Ay, naku po.
Pagka mag-isa ako, hindi, hindi ako lulusong dito. Hindi ako pupunta.
Ayan, dito lang po ito. Kinatatakutan kasi lalaki ng ahas daw. Wala kami nakita eh.
Solid rock po.
Solid na mga rock ito. Ito, solid rock. Ayan, oh, lalaki, guys.
Tanong ay, hindi kaya na po napadpad dito siya masita?
<laughs> Hindi natin alam, baka may mga ginto dito. Pero pambihira naman si Yamashita kung dito pa pupunta. Sabagay, kung nagtatago siya at hinahabol siya nung araw, pwede.
Grabe guys. Ang mga bato dito, lalaki guys oh. Oh. Oh.
Hindi nga kaya kami nakarating dito.
Oh.
Hanggang doon lang kami.
Di na kayo nakarating dito.
Hmm. Ito naman may mga hipon oh. Oh.
Ay, may mga hipon.
Hmm. Ibig sabihin, may tubig sa summer dito. dito.
So, hanapin natin yung source ng tubig. Asus, nagulat pa ako. Parang may, parang may nakita kasi ako nakatayo dito eh. Sana mahagip ng camera. <laughs> Ayan oh guys. Gandang lugar pero ang problema, walang mga tubig. Ay apo talaga naman.
Hmm. Ay, malakas na yung tubig dito. Baka mamaya nasa Trinidad na tayo.
Trinidad, Benguet. Halika. Halika, punta natin.
May vlog sa barang.
Pero ano talaga, tinitingnan namin kasi delikado yung kalaban dito eh. Oh. <laughs> Wala talaga, talagang kahit saan tayo magpunta, walang tubig na pwede nating anuhin, lagyan ng tangke. Wala talaga oh. Maliit ang agos ng tubig.
Baka sa summer. Oh. Pero mas malakas na dito.
Mas malakas na dito. Halika. Uy! Ayan guys, nandito kami ngayon.
Plate. Lagi po yung plate.
Grabing lugar to ah. Parang, parang may mga hindi nakikita. Imposible naman, hindi nakikita nga eh.
Dead end.
Bagay.
Dead end na.
Dead end na. Halika. Tuklasin natin to oh. Ang ganda oh.
Pero dead end na.
Dead end na yan. Oh yeah.
Ano yung sinasabi ni Paco yung malaking bato?
Ha, ito.
Hindi, ano, yan, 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 nakumutan ng halaman. Ang laki.
Ayan oh, may kumot yung bato na napakalaki. Oh. Oh mga guys, baka mayroon kayong third eye.
Nabubuhay pa yung halaman.
Tingnan nyo nga kung anong nakatira. <laughs> Eh grabe, sinalansan ng bato oh. Oh. Punta nga tayo dun.
Wala, dead end na.
Hindi, punta tayo dun. Punta tayo dun. Dead end na nga.
Dead na nga, nag-end pa. Ako mahilig ako manuklas ng lugar eh. Ah, wala na. Puro na dito ko.
Dead end na talaga.
Dead end na talaga. Wala tayong makikitang source talaga ng tubig. Asos.
Dito nahulog yung mga bato. Ganito.
Grabe oh. May mga bato pala ito. Rock Mountain. Ang laki-laking bato nito. Ayan oh, gubat na yung pataas guys. Oh. Dead end na pala. Oh. May tubig dito, Lino oh.
Pero gumuguha ang lu kon dito, bato.
Gumuguho ang bato dito, delikado. Ay, grabe ang lalaki ng bato.
Dead end na, Kuya Arnel. Wala na.
Dead end na, wala na talaga.
Wala na.
Hanggang dito na lang daw ito.
Wala, hindi ka, ngayon lang ako nakarating dito. Hindi kami tumuloy nito ko dati. Kasi nga,
Oh, halika, halika, halika. Hanapin natin tong lugar. Hira.
buti makakatakbo pa tayo.
Takbo.
Pag hinabol tayo ng kondita.
Ng dragon.
<laughs>
Ay.
Wala na.
Wala, wala yan.
Dito, dito nagbabagsakan yung bato.
Bahala si Lord yan. Kaya pala ayaw nila pumunta dito, nakakatakot daw. Kasi ang bato, ang lalaki oh. Ayun oh. Galing bundok oh. Sus, laki ng mga bato doon oh, Lino. Oh. Oh. Ha? Oh, ang lalaki ng bato oh.
Dito nga nagbabagsakan.
Ay grabe, bato pala itong bundok na ito. Puro bato na malalaki.
Oo. Dito.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, bato oh. Puro bato.
Dead end na. Pero ba't may mga kon dyan?
Oh.
Nagpipiknik pa siguro sila.
Mayroong naghahanap dito kasi siguro din ng ano ng tubig.
Yan, biro mo yung ganyan kalaking bato.
May, uy! May kuweba dito guys. Oh. Ayan guys oh. Oh. Ang ganda ng lugar oh. May
Uy, ang ganda. Eh, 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 nakakatakot naman.
may kuweba oh. Yan oh, yan oh. Ha?
Ang bilis pa ng bato.
Baka diyan nakatira ang kukuhan. Dragon. Ayun oh. Laking bato nito ah.
Dead end. Dead end na to.
Wala kami.
Oh guys.
O mga bato na.
Delikado tong lugar na.
Puro bato. Oh. Ano, parang sinabit lang.
Uy, sus.
<laughs> Gugulungan tayo niyan.
Grabe ah.
Wala na tayong kalaban-laban.
Wala tayong kalaban-laban dito sa mga bato na to kung gumulong. Maglindol nga ah. So, saan ka dito tatakbo? <laughs> Ayun oh, bato doon.
Dito.
Puro bato. Huwag naman, Lord. Ah, ito yung sinasabi na. Grabe po.
Nakikita natin sa Kalapaw to. Hindi, hindi na ano.
Hindi na. Ah, nakikita natin yan oh. Pinakadulo na.
Yung solid rock.
Solid rock na. Oh, punta tayo doon.
Hindi, puro bato nga.
Ayun, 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 ayun. Ayun oh.
Bato, bato na lang tayo. Ano.
Ha?
May pusit oh.
Ayun oh.
Hindi ano pusit.
Oh, oo nga oh.
Hindi may, may nakatira dito. May pusit yan. Huwag na dyan.
Oh.
Ayoko na dyan.
Ayun oh, punta tayo doon oh.
Hmm, ayoko na. Ayoko na dyan.
Oh, sige guys. Natakot na itong kasama ko.
Huwag na ako, may pusit ko.
Ibig sabihin, may nakarating na na tao, no?
Oh, may pusit oh. Sinadya nilagay yan.
Oo, may... Ay, oo, meron na.
May nagpipiknik dito.
Ibig sabihin, may pumupunta.
Sinadya, tingnan mo, tinabas yung kwan.
Ayun oh, merong merong naglagay guys ng ano, oh.
Pusit. <laughs>
Pusit, oh, oh, yun oh, tubig oh.
Sinadya na ito.
Hmm, sarap ng tubig siguro na yan. Ayoko tikman. Baka mamaya, lasang seven up yan ah. Oh, yan oh, kita nyo. Ayan guys, salamat. Salamat, shout out sa inyong lahat. Hmm.
Ayoko na dyan.
Ayaw na daw niya dyan.
Ayoko na.
Pambihira. Eh.
Tingnan mo lang yung landmark natin.
Nakita mo naman ito, gubat na puro bato. Saan ka nakakita ang gubat na puro bato?
Hindi, bundok na to.
Bundok na talaga oh.
O, ang, ang taas na ng mga ano.
Oo, litang na yan nandyan.
Ayan ang litang.
Okay, oo. Sige guys, purihin ang Diyos. Paki-subscribe po at uh, meron po tayong narating ngayon na hindi hindi masyadong pinupuntahan ng tao. Hinanap lang po namin kung saan dito ang ano, ang wala talagang makita talagang kapag ka summer, wala talagang tubig kasi kahit na nga po dito pinakadulo na ata ito napuntahan namin, walang tubig. Yun lang ang nakita namin, no, na parang ihi ng bata. Kaya wala. Useless pala ito. Mga mga kahoy na ito, ang dami. Wala naman tubig. Gubat nga ito pero walang tubig. So, paki-subscribe na lang ako, paki-likes. Ayan po. Good morning sa bawat isa.